Ang <laughs> hindi Pa. Oh. ikaw pa tanaw Tagalog, ako ay ingon ng English. Sure. What? Sure ka? Sure. Eh, nya ka kung hindi ka katubag. Sabot ako, hindi ka katubag. Hindi ka, hindi ka katubag. Oh. Sure ka? 100%? Hindi kung hindi ka katubag, akong pamatana na yung mga Tagalog, tabago ni mo mga Ingles. Oo. Kung hindi ka katubag, hindi na ka mag cellphone. Oo. Oh. Ha? Oo. Oh. Pantay ka. Be, promise ba? Eh? Promise. Yeah. Be! Sige ha. Ah, uh, anong English sa bansang puno? English? Ang mga. <laughs> English? <laughs> English without? What are you English! Okay, English man! You're